Minsan ba ay may pagdududa ka sa partner mo? Dahil minsan nararamdaman mo na hindi ka niya iniisip dahil bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. Lalong-lalo na kung L D R pa naman kayong dalawa. Kaya gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa iyo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso at dapat ikaw ay naniniwala ng buong buo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga. Ang gagawin mo lamang ay umupo ka saglit, pakaisipin mo ng mabuti ang target. Dapat ikaw lang mag-isa at dapat tahimik ang nasa paligid mo. At habang nakapikit ang mga mata mo, ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Wala na po kayong kailangan pagbanggitin o ibulong na spell, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. At panigurado ngayon mismo, siya ay matatamaan sa ritual na gagawin mo. At ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya at kahit sa pagtulog niya, ay ikaw lang palagi ang magiging laman ng isip niya. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.